Patas na eh. Tuyo pala ang lupa da.
Ha?
Tuyo yung lupa sa gilid. Hindi nga natagos ng tubig sa sintada.
May labasan dyan, baka barado na nga yan.
Saka dikit sa flooring, hindi aabutin yun. Kung napakataas yung outlet niya. Ayan, tama-tama yan, yung galing sa taas. Pangatlo o kaya pangalawang hollow blocks.
4, 4, 8, 12. 12. 24.
Ilan ba yung hollow block na yan?
25, di ba?
Hmm.
25 hollow block to, di ba, te? May sobra pa pala yan.
Oh, dami ng followers mo ya.
Ha?
Oh, dami ng followers mo.
Eh, mag-amoy sila nito.
Sama mo.
<laughs> Poso, Poso Negro.
Malapit na nakikita yan.
Papaldo tayo yan.
Malapit na nakikita yan. <laughs>
Sino gustong magpagawa? Mag-PM lang sa akin. Nandito, may tagagawa tayo ng Poso Negro. Sumusot to kahit may laman.
Basta yung legit lang ha.
<laughs> Yung legit lang na <laughs> magpapagawa, hindi yung joke-joke ha.
Parang may langis ha.
Tama na siguro yung tatlo.
Tama na yun, tatlo.
Ay, dalawa.
Hindi, sa ano, ibabaw yung ano niya eh.
Hindi, yung dalawa.
Wala kasi panglusutan.
Hindi, tapusin mo lang yan yun.
Dapat yung sa baba-baba mo, ilipaano ta.
May lumabas na ano. Oh.
Parang langis oh.
Oh.
Sa baba mo i-ano.
Hindi, ano yan, burak yan na yan eh. Dito nga sa taas, meron eh.
Baka nandyan yung bukal eh. Makakalibil din eh.
Hindi, kung may bukal, makikita mo na dyan eh.
Tutulo na.
Oo, dyan sa may hollow block, pagitan mga hollow block na yan.
Wala naman ano eh.
Sabagay.
Meron na yan.
Kailangan mo talagang butasan yan ta.
Kahit ilis mo yun ng kaunti, ikabig mo dyan sa may braso mo kasi dyan ang malambot eh. Para di ka na mahirapan. Yan. Yan, ganyan lang kalaki. Huwag mo na lakihan masyado. Baka gumuho na yan.
Huwag mo na lakyan masyado, huwag mo na iapit yung sa baba.
Ano? Isa?
Ano yung pinabakal ni, ano yung manok niya?
Ha?
Binenta ni ano, yung manok na yan, sinabong.
Nino? Nino? Pare Boyet?
Oo.
Oo.
Kano binenta niya yun?
500. Ay, 1,000.
500?
Dalawang hulog.
Ah. 1,000. Payat pa nga yun eh.
Ha?
Payat pa yun.
Hindi, maganda katawan yung siya.
Maganda na.
Oo, iniipon ko yun. Ubus ko na yung iniipon ko yun.
Ayan guys, malapit na mabutas. Butas na.
Ay, princess! Princess!
Tigas din, oh. Pinabutasan ko guys yung gilid para lumabas yung tubig.
Ang bapor sa tubig, tigas pa.
Kaya nga.
Matigas yung alublak.
Tigas. Tigas si kamo yung halo nila. Pagka yung pang ano nila, oh, sentro ni Berrio eh. Matigas yung pagkaasintado eh. Matapang yung simento. Kahit siguro hindi mo nagibain yan eh. Yung isang ano na yan. Lusot na yung ano dyan.
Hindi naman.
Oo.
Sakto na nga rito eh.
Oo.
Sa isa.
Dito no. Ganun no.
Dito banda.
Mm. Tapangan na lang din yung flooring. Para ka Berrio nagmina dyan.
Tagaktak talaga pawis mo dyan.
Oo, walang hangin eh.
Kaya nga eh.
Dapat may electric pa no.
Kaya supukit ka nga dyan eh pag ano eh. Pag maliit lang yung butas.
Oo. Ay, oo.
Kaya.
Kasi yung amoy pa. Da! Harap mo nga dito yung malaking electric fan. Kawawa yung nasa ilalim eh. Wala man lang hangin. Kahit nga dito sa labas, mainit eh.
Tapos na pre.
Ha?
Tapos na.
Oo.
Para pag nagasintado si tata sa ilalim, may ano, papasok man lang hangin.
Hindi kasi lumakas yung ulan. Malalaman mo kasi pag malakas yung ulan pre, baka yung tubig dito.
Dito.
Dun sa mga kabila, dito bagsak eh.
Hindi, pag ano na rin lupa dyan eh.
Papunta rin dun, no?
Oo.
Hindi mo rin masabi yung mga paliguan nila yung ano.
Bagsak. Baka yung dito, kamo.
Yun nga eh. Dito rin pupunta yung tubig, kabila, yung dito rin.
Oo, papunta rito. Ay, yung CR nito nandun eh.
Hindi ah. Dito yung banyo nila.
Pero yung banyo nandyan, pero yung Poso Negro nandun.
Poso Negro, andun.
Doon sa gitna yan.
Sa bungad.
Kahit mga likod, ganyan din, meron kasi ganun din.
Ay ito, wala naman tong Poso Negro dito. Saka yung dyan, pagdating mo sa kabila, pababa na yon. Kumbaga nasa ibabaw to.
Kaya ang Poso Negro nila dito, dito lang katabi sa higaan natin.
Oo, yun dyan. Ito yung Poso Negro ni ano.
Yung katabi ko.
Sige, sige, sa baba, be.
Beryo.
May kasama na si...
Dalawa kami.
Oo.
Kaya ako dyan, salita lang kami.
Dinagdagan namin ng ano, libor.
Malalim din pala yun.
Lalim.
Malalim din pala siya.
Kaya yung tubig lang talaga na puno. Wala naman laman.
Parin buhit, pinagawa pala ron, may pakyaw pala yung Poso Negro doon.
Mm.
Di niya gumawa kayo, ulan-ulan lang. Puta, ngayon pakyaw mo, hindi ka gumawa, ulan lang.
Eh, nasa loob naman yata eh.
Kaya nga, ulan lang yan.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, niloko ko, palit tayo, dito ka, doon ako. <laughs> Akin yung 3,000.
Ano yun? Gawa din.
Biray ko yan. Ha?
Gawa din.
Yung basal pa gagawin, magbubutas ka pa lang.
Hindi ka pumasok, Biryo?
Mag-uukay pa lang, 3,000 pakyaw
Walang pasok.
Ha?
niya.
Walang pasok. Ano?
Wala daw?
Okay. Timba, dali mo yung timba.
Pwede. Ba't bago nga mas mataas-taas yan?
Alin?
Ayun.
Tinamad lang yun si Boyet. Pakyaw din niya inahataw-hataw. Paano?
Kaya nga eh. Tapos yung nakabali siya, hanggang dito pala daw yung hukay. Sus, mayusip.
<laughs> Nakabali na. Paktay na.
Mads, pwede pa ba umirit, Mads?
Kumuha ko isang dangay na rin.
Uy, ba, ano daw? May practice daw si Chinchin.
Saan?
Ayun, alis siya papuntang garay.
Paktay na yung pakyaw.
Putang na ito, lagi na lang yung practice.
Hanggang Biyernes na lang daw, huwag ka mag-alala. Hanggang Biyernes na lang pa, ano nila. Pahinga naman daw.
Anong year na ba yan si Jinjin?
Oo, bata pa.
Second year, pre.
Ah, second year pa lang?
O, kapahinga sa baon.
Ilang years ba yung kinukuha niya?
Teacher.
Ah, 4 na taon yun.
Edo.
4 na taon.
Ay nga, may practice na naman ng sayaw sa garay.
Si Angel, 4 na taon yun. Sa ano,
Nangingi na naman ng pamasahe.
Bulacan State.
Yo, patuyo, yo.
Diyan lang naman kami nag-ano, kay Chinchin lang naman, pre, kasi
Oh, magastos talaga yan.
Sayang din yun.
Kaya, ano, dito mo.
ano pa?
Dito mo yun.
Putik na pala ang ano niyan, pre.
Patay. Hmm. Wala na, ubos na yung putik.
Oo, naubos na nga rin yung tubig eh.
Hagdanan niya?
Hmm.
Ganyan pala itsura niyan.
Kaya, tanggalin mo nga ito. Diyan sa CR, galit yo.
Malalim din pala yan.
Dito.
Pero kung tutuusin pala, pre, hindi pala basta-basta mapupuno. Ang lalim eh.
Hmm.
No? Tsaka walang laman.
<laughs> Kaya, wala naman laman, tubig lang yung pumuno yung tubig.
Kaya nga, ang lalim oh. Ang lalim.
Parang binuhusan yata ng binuhusan yata eh.
Malalim din pala, kaya posible naman na ano, ang lalim oh. Hmm?
Malalim, kasing mataas pa kita ng kaunti.
Mataas. Hmm. Sa amin nga, pre, di ba ganyan, sing taas lang niya, pre.
Hmm.
Kalahati lang yan.
Kalahati.
Oo. Malaki pa nga yan eh.
Kaya ano yo? Ano?
Ilang taon na yung ginagamit nyo?
Ano black?
4 years na.
Ah.
Pero ang gagawin niya kasi doon, yun nga, maghukay siya sa kabila, doon siya mag-ano.
Kaya panibateng butas.
Oo, panibagong pusumihin.
Napangin mo muna pala ako halo, yo.
Wala.
Oo, halo na. Maghugas ka muna.
Sige.
Dalhin mo na tong timba.
Yung timba na green nandun, yo.
Ay.
Yung may hawakan.
Oh, dalhin mo na yan doon.
Pre, patuyo ko lagyan ng ano dyan, pre.
Baka may laman yan, huwag mo iwan doon. Ha?
Wala pre si ano.
Yung lagyan ng halo.
Ay, lagyan ng alo. Alin ba? Timba?
Hindi, yung dala ko kanina.
Saan lagyan doon?
Yung itim.
Itim.
Naka-live si paring boy.
Wala man itim dito.
Mukhang nagbablog.
Ah, yung parang planggana?
Oo.
Ay, pabot na yan.
Nagbablog na naman pala si paring boy.
Ha? Da? Di, pinupost ko to eh.
Ha?
Pinupost ko.
Kaya nga. Daming linisin ni Mas Ada nito pagtapos.
Bali, basta matapos na.
Kaya nga eh. Kaya kinaganda dyan.
Sa YouTube ko to i-upload eh. Kaya Facebook. May YouTube channel ako.
Eh ba?
Ano?
Alin ba? Kutsara?
Ano, bakal.
Ay.
Oh, matusok. Maano ka?
Anong YouTube channel ko pangalan? BUGTONG TV.
BUGTONG TV?
Oo.
Search ko nga yan.
Eh, paalam mo yun rin ha. Para may isang 1K ka.
<laughs> Follow mo lang. Follow mo. Tingnan mo.
Bugtong TV?
Oh, i-search mo sa YouTube.
Mamaya.
Ano yon? Boy Official Channel tapos BUGTONG TV.
Ito lang ha.
Sa akin account yun.
Diba? Tapos yan ngayon. Tapos magtalis na sahig, pre. Dami linis ng Ada nito pagtapos.
Pati dingding pupunasan niya eh.
Oo, maikot yan. Ilang araw itong maglilinis yan. Halo, halo.
Baka pangalo. Kulang pa yun.
May CCTV pala dyan. Ang ingay, oh.
Tindahan.
Sa tindahan lang? Ba't dito rin sa loob, pre?
Diyan lang sa tindahan. Binili namin yan kay Aaron.
Kay Errol?
Aaron yung galing.
Eh, meron nga din si ano eh.
Magkano lang yan? 500 yata?
Meron nga rin si Masali eh.
Ah, ito na.
Sa labas.
<clears throat> Ayun na nga yun. <clears throat> Si ano, mayroon din doon sa kabila.
Kabilaan yun.
Kaya kung may pumasok doon, mag-interest sila doon sa kabila, makikita. <laughs>
Ah, nagiging ganyan pala siya pag tumatagal, nagiging burak.
May team.
Parang putik.
Hello, Black.
Yan.
Mahulog yung cellphone mo, pre.
Baka madali.
Hindi. Saan eh? Labas!
Bababa pa ba?
Oo.
Ano vlog ko?
Halo black?
Di ako na, ako na.
Huwag na. Tama yun, magpaparty ka pa sa sahod ko mamaya eh.
Ano mo, iaabot ko nga kay may nagbablog nga si paring boy eh.
Di ako na, ako na. Kaya naman isang kamay yan eh.
Parte mo naman kahit 5 piso, bawat isang abot.
Kaya nga, pag kumita na si
Oh,
Mabili man lang sa ano.
Boy.
dadaan si Perio.
Ay. Aray ko, pala. Wala kayong pasok. Wala nang ulan ah.
Ha?
Wala nang ulan. Saan kayo, Rio?
Siyempre.
Sa
Metro Gate. Tapos na, pumunta na kami Pasay pagbuhos. Sila.
Nandito si Papa mo nakaraan ah.
Gawang siya.
Nung, kailan, ano bang araw ba kayo?
Bibinta yata bahay niyo.
Ayos.
Magtatayo na daw siya dun ah.
Ha.
Oh, magtatayo ba ng bahay o magbibinta?
Doon. Ayusin na daw yung bahay niya dun.
Sa baba.
<laughs>
Doon yata sila titira.
Bahala sa buhay na. Bahala siya masaya. Pabayaan ko na lang siya.
Tama. Burak pala siya. Huwag kang naman ano. Tumatagal. No? Nagiging ano siya, Mads? Burak.
Sisimot na nga yung nakaraan. Magkano ba ano mo?
Sarap pala ng ulam ni ano. Ni Papa ah. Kaya...
200?
Anong style, Mads?
200? 200?
Hello.
Gaaway na ito na.
Saan?
Yun. So, tuwewe. Kasi kaya na ito.
Ay guys, mahati na yung gitna.
Frozen na lang. Ano frozen na ganyan? Ayun na lang, yung ano lang, sa Maria na lang. Ito lang. Maanghang hindi. Maanghang sa simsim. Kaya ayos yun.
Pag napuno man, kahit tubig lang, pasipsipin mo dito.
Oo. Oo, tubig lang yun eh.
Tubig na lang pupunta niyan dito eh.
Oo. Mabawas ang tubig, matagal na yung mga puno eh.
Tingnan mo, wala, dito pala yung laman oh.
Kaya nga, <laughs> wala pa sa kalahati ng 1/4.
Bura konti oh. Wala pa. Eh, order naman kayo ng ano, di.
Napakaliit pa. Yung tubig lang talaga ang umapaw. Kaya gano'n na lang talaga, sisip-sip-sip-sip na lang yan pagka puno ulit.
Yeah. Hindi mo natalo box ya?
Ha?
Hindi mo natalo blocks? Oh, ito may halo na rito eh. Halo box ya?
Ah, puno. Poso Negro, mabaho. Guys, ang loob ng Poso Negro. Inaasintadahan ko sa gitna para hati yung tubig at saka purak. Para mapunong-puno siya.
Halo ya?
Halo.
Ito.
Yeah.
Para simento yun sila ta.
Di.
Ha? Bato.
Bato. Adobe. Adobe.